Matataba po yun. Matataba ba kayo?
Taba dyan, ma.
Oo.
Oh.
Pagpayat po ay pina- inaalis ko.
Ito, ito, ito.
Binabalik.
Ang laki ng isang yan, Ate Alice. <laughs> Yan, laki.
Oh, ito.
Yan, ang laki.
<laughs>
Yan mga kabayan ang mga alaga ni Bossing. Ang lalaki.
Yan ang suma ng Infanta.
Nagawa ka din niya, Ate Nel?
Mm. Kaya lang po ay hindi madalas.
Eh, paano hindi mo na maharap eh, busy.
Paminsan-minsan lang. Pag sobrang busy na, nandito na po ako. <laughs>
Busy.
Ay!
Yan mga kabayan, at narating na po namin ang Infanta Quezon.
Hindi kumain pero natandaan ko na kumain po.
Yan, masayang-masayang ating mga kaibigan from Olongapo na mabibisita nila ang isa sa pinanonood nila pag nasa Amerika. Yan, si Ate Nels. At saka isa rin po siya sa naging inspirasyon natin dati nang una po tayong gumagawa ng video. Idol po natin yan si Ate. Ate Nels, <laughs> papunta na kami. <laughs> Pagsanjan.
Tourist capital. Kamo ah.
Real Quezon.
Ay,
Papa!
Infanta.
Ito na yan.
Barangay Abiao.
Bagong gawa rooftop.
Ano ito? Ito, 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 ito yan. Papasok tayo dito. Natandaan ko na yan. Ito, ito, ito.
Ito?
Papasok tayo dito sa lugar niya.
Tanong ko dyan. Kuya, magandang umaga po.
Sir, tanong lang po. Saan pa ba yung bahay nila Ate Nel T V? Barangay Gumamela.
Gumamela.
Sinabo kanabosing, kanabosing.
Yan, sabi ko tama, alam ko eh. <laughs> Nakita ko sa vlog.
<laughs> Ayan, magandang umaga po.
Diretsuhin ko lang.
Pagkaliwa nyo dyan, kakanan kayo.
Kaliwa, tas kanan. Tatanong-tanong na kami doon. Okay, salamat po.
Salamat po.
No, sabi ko, tandaan ko to yung likuan eh, sa yung barangay. <laughs>
Eto nga pa?
Oo, ma. Maniwala ka sa akin.
Pinapanood mo, di alam mo.
<laughs> Yan mga kabayan, nandito na kami sa Infanta Quezon. Malapit na na matagpuan ni Kuya Randy at Ate Alicia sa Ate Nels. Isa sa mga paborito nilang vlogger dito sa Infanta.
Anang Ate Nel T V.
<laughs>
Tan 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 tan.
Makikita ni Ate si Melot.
Yan na ata, bahay nila, di ba?
Hindi pa yan.
Hindi ba ang kanan agad? Baka naman diretso tapos kanan.
Hindi, kaliwa, tas kanan eh. Ay, hindi, dito na. Baka wala tayong oh.
Nandito na tayo sa uh,
Ay, ito, dito sila kumakuha ng ano, oh.
Ayan, ayan, ayan.
Sihi. Ay, ng ano.
Hindi pa ma, hindi pa.
Napako, ayan, dahil pako. Ano? <laughs>
Barangay. Ay, Gumamela oh. Burok Barangay Gumamela.
Ay, Mela. Ayan na, ayan na.
<laughs> Nagluluto na yun, ma.
Madaling makita.
Makita mo yung bahay niya, mataas eh.
Saan, saan?
Tingnan mo na.
Ayan, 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 ayan.
Ay, oh!
Ayun! Saan tayo?
<laughs> Saan na tayo?
Saan tayo daan?
Dito, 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 dito,
Ayun,
Ayan, ang
dito, dito.
ayan, ikot mo dyan, ikot mo dyan, ikot mo
bahay nila.
Dito, di ba?
dyan.
Ayan, nakita na.
Oh. <laughs> Ayun na, ayun na.
<laughs> Yan, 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 yan.
Ayun na. Yung bahay na nila yun.
Up and down.
Oo.
Oh.
Katatapos lang nung rooftop, ano?
Oh, yun.
Kaya lagay nila.
Ay, nagpipintura pa na.
Yan. Oo.
Tayo.
Oo, sabi niya magulo.
Baka natatanaw na tayo.
Buksan mo.
Ang laki ng buwan. Ito, ay, alam mo ba ito?
Iyon, ang bahay ni na Bossing.
Eh.
Alam mo ba ito nabili nilang ano?
Bukid, ma.
Bukid.
Yun.
Yan.
Yung bukid niya na binigay sa tatay niya.
Ah, nagka, ano, nagpipintura. Nag-renovate nga pala, kaya sabi ko na.
Ay, umuusok-usok na.
Ang alin?
<laughs> Nag, nag, nagagawa nga pala ng bahay yan ah.
Ha? Yung bahay. <laughs>
Ah, may coach, may, may tricycle kuya.
Tapos ito, diretso to.
Tara.
Palisdaan niya tama, no?
Ayan na, ayan na yung, ayan na asawa ni ano, oh.
You know?
Ni Melo.
Hindi. Hindi.
Hindi.
Ganda ko yung barangay eh. Barangay Tana, Gumamela.
Ano, purok Gumamela. <clears throat>
Ito, hindi mahirap hanapin, no?
Hindi.
Tabi lang sa, mas, mas papasok pa pala yung sa amin, ako kuya.
Sundan lang. O, yung sa inyo, mas mahaba yung ano.
Ay, hindi. Eh, tayo naman, sinalubong tayo eh. Kaya hindi tayo nahirapan.
Ay, lahat daw kanan ay. Pakana, unang kanan.
Unang kanan. Oh, unang kanan. Tapos papasok yung kaliwa.
Arere?
Yan, kanan, oh.
Ka, ito papasok na.
Pag diniretso nila to, ayun yung palisdaan.
Ayun na, kanamelot na bahay.
Oh.
Tabi po.
Bebe.
Tabi, ano ah, tabi.
Tabi-tabi po.
Kupal-kupal. Ay, puta rin.
Hindi ka siya.
Ha?
Tabi na lang daw kuya muna.
Tingnan mo natin, oh.
Bili po.
Saan sila Melot?
Yan nga. Asa na sila Melot?
Pwede kang pasok dyan?
Opo, pwede po.
Sa, pwede?
Pasok kaya muna. Itagilid muna natin kuya.
Hindi na, hindi.
Para sigurado.
Ano?
Ay, paano papasok na
Ay, yung likod. Okay.
Ano yung bakit ba?
Hanip aircon.
<laughs>
Ano ba nila Melot dito? Nakakapasok sa sakyan eh.
Yan na po yung bahay nila. Up and down ay. Yan, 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 yan.
Nasaan?
Asan na?
Okay lang po. Hindi mahirap hanapin sa inyo.
Ayan na po si Mama Ali.
Ito po si Daddy Wel.
Hello po. <laughs> Pasok po kayo.
Yun po. At dyan sila Belot din?
<laughs>
Sige po, ipasok niyo na po yung inyong sapatos.
Oo naman po.
Ay, dito pinagalat pa. <laughs> Kami nagpapatrabaho, ay naglalaglag pang mga alikabok. Pasok po, Daddy Wel T V.
Salamat po.
Ito po pala yung vlogger niya.
Te, sobrang ligaya ng aking mga kasamang ito nang makita niyo yung ano, barangay Gumamela, ano? Purok Gumamela na.
Si Ate Nel.
Hello po. <laughs>
Yan mga kabayan at
Hindi mahirap hanapin yung anyong, oo, madali lang.
Ah, madali lang po. Nasaan po si Sir Randy?
Ayun po, ayun o. Oh. Okay lang.
Si ano, si...
Ngayon, sa T V ka lang namin nakikita. Ngayon, ito na ha.
Oo, ay, ito na, nakita na natin.
Ah, go, let's go. Inside.
Pa, yung sasakyan daw.
Ay, pero okay lang po doon.
Oh, ay, okay po ngayon.
Okay na lang po.
Oh, sige, aalis naman tayo agad.
Kaya naman po ilalabas.
Eh, pupunta naman.
Pasok po kayo.
Sige, go. Ako na dito kay Roro.
Sige po, pasok na po.
yan mga yan mga kabayan at
Ano
Ah, si Bossing po.
di napagbigyan natin si Kuya Randy, nasamahan natin <laughs> dito kay Ate Nel sa Infanta mula Batangas ay straight to Infanta naman po. Mga kabayan, ay di nakarating na ho tayo dito sa Infanta. Si Ate Nelson ay isa sa mga sikat na YouTuber dito sa Infanta na paboritong paborito din ho ng ating mga kaibigan from Olongapo ni Ate Alicia at ni Kuya Randy.
Kaya lang parang sumikip naman dyan na.
Yan, maraming salamat po kay Ate Nel sa talaga namang pinaghanda na yung pagdating. Yan, may suman, meron hong gelatin, meron pong nilagang kalabaw, at rin po yung kanyang specialty, yung sinantulan po na alimango.
Natuwa ka din natin, Nel?
Ari ho ay alaga ni Bossing at talaga naman hong namu mumula-mula kataba-taba. At syempre ho, yan yung salad na pako. Oh, napakasarap po niyan mga kabayan.
Na, nahuli na bata na.
Matindi naman to sa Ate Nels. At baka naman kami magbalik-balik pag ganyan kasasarap ang iyong idadali lagi sa amin.
Nakataga-kada. Gustong gusto na makapunta ng Espanyol.
Oh, mukhang talaga nanggigigil na si, ano, si, <laughs> si Kuya Randy sa mga luto ni Ate Nels na napapanood niya lang dati.
Oo nga. <laughs> Nagigigil si...
Ate, maniwala ka bang sumisigaw si kanina si Kuya sa sasakyan?
Sabay na po kayo.
Eto na, ika yung kanto, eto na.
<laughs>
Nakita ko yung ano eh.
Yun nga pong mga...
Na, alam namin kasi yung ano, ito, natandaan namin yung wala.
Bago gawa pa yung ano.
Pero ako hindi ko natandaan yun. Ikaw natandaan mo pala.
Ay, kain na.
Sige po.
Well.
Kain po.
Sabay.
<laughs>
<laughs>
Huwag yan. Pati na santol yan, no?
Ang sarap no.
Ah, santol. Sige, ate.
Ikaw, Dong.
Kakain din talaga ako.
Years ago, nung nakita ko sila, nagaya sa fiesta to. Kala niya hindi ako pupunta eh. Kaya nakabakasyon kami mag-asawa. Pinuntahan namin siya. So, tapos ngayon, yan. Dire-diretso na, nakakapupunta na kami. Wala pa yung palisdaan nyo.
Opo.
Mm.
Maliit pa si Dodot.
Sarap naman dayuhin natin, Nels. Parang pestahan natin, ano.
Mm, eh.
Baka maraming sumunod dito araw-araw, ate, ano. <laughs>
Lagi nga siya, hindi nga siya naubusan ng bisita.
Bisita na. Mga kabayan, at tayo ay makikikain na ngayon. Kain po. Mga kabayan, si Kuya Randy at si Ate Alicia po ay talagang subaybay yung YouTube journey ni na, ni na Melot at ni Ate Nels. Kaya tuwan-tuwa po sila na yan. Laki na daw po ng bahay ngayon. Mga kabayan, yan, uumpisahan ko po yung aking pagkain din sa ensaladang pako at ari pong uh, nilagang kalabaw. Pako. Yan, pako po ni Ate Nels. Kain po kayo.
May bakasyon ngayon eh, mga bata. Kaya,
Yan mga kabayan, titikman natin ang
Laki, limango.
Mm.
alimango.
Mali pa nga po yan. <laughs> Ah.
Mahuli ni Bossing, malalaki.
Kumain muna.
Ito po ano nga,
Grabe.
Santol.
ginataan sa ano, santol.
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 Guys, mga, mga kabayan ay matitikman din natin luto ni ate, no? Tagal natin napapanood.
Kuya din, mag-
Kasi tatakam-takam lang ay ano.
<laughs> Ang bukas niyan.
Ano? Paano yan?
Mm.
Mmm, dahil aligi.
Wow, wow.
Hindi na kinakain dyan.
Wala, pwede ba magkamay na ako?
Yan.
Oo, pwede.
Mm.
Kamay ka na.
Yan ako nakain.
Hindi ako kinakain dyan.
Maitlog. Ano yan?
Aligi.
Akala ko. Kain po. Kaya santol pala ang ulam na.
Ako yung muna.
<laughs>
Parang orange na nga nila.
Mm.
Oo.
Yan mga kabayan, pasensya na kayo. Madalang kami kumain ng ganito. Kaya ang alala ng aking anak ay fried chicken at saka ano, apritada at adobo.
Bayan.
Mm.
Oo.
Nak ikaw?
Oo.
<laughs>
Ano yun ang bangus niya to? Nagpa ano na ba kay Ate Nel? Nagpa... Bumili na kayo ng mga bangus na ano? Ba't wala yata ng mga bangus niyo?
Mga kabayan, sobra ho namin na-enjoy yung mga pagkain ay nihanda sa amin ni Ate Nels. At pagkatapos ho namin kumain ay isinama naman ho niya kami din sa kanilang uh, palaisdaan at uh, alimanguhan. Mga kabayan, samahan niyo ho kaming bisitahin aring uh, palaisdaan ni Ate Nels at ni Bossing. Nagbiyahe lang kami mga kabayan ng konti pamula sa kanilang bahay hanggang dito sa palaisdaan. At yan, nakakatuwa naman talagang uh, para sa amin, bukid-bukid vibes. Yan mga kabayan. Ay di talaga naman habang uh, kami po papunta pa lang, excited na excited na rin ating mga kasama na makapunta ho din eh sa palaisdaan ni Ate Nels. Roro, wala yun ang abot mo, Roro.
Si Roro, kahit saan eh, no?
<laughs>
Uy, nagmamadali ka pa, boy.
Yan mga kabayan, at di nakarating na ho kami din sa palaisdaan ni Ate Nels. Kung kilala niyo rin po si na Melot. Yan, yung mami po siya ni Melot. <laughs> Hmm?
Pag minsan ay nababangin sila.
Bakit kaya? Baka nakagat ng ahas, Ate Nel. Kaya? Baka natuklaw? Ba- Baka natuklaw ng ahas.
Ay, hindi naman.
Pussycat!
Ah, hindi na pa.
<laughs> Sarap sa probinsya na kaya. <laughs>
Dito na kayo matutulog, Ate Nel. Oh.
Nung bago-bago pa to, mas maganda.
Nathan, mag-ano ka?
Nung una, hindi ako sanay. <laughs> Parang natatakot ako eh.
Oh.
Pero nas, nasanay na rin.
Nasanay ka na rin.
Maririnig mo yung mga kuliglig.
Ang sarap mag-camping dito, no?
<laughs> Makita ko may mahuhuli ano.
<laughs> Mm-hmm.
Loob, no?
Yun nga po, iba yung namamangka. Nasa kayo sa bangka. Kaya paikot-ikot dito ah.
<laughs>
Oo.
Nathan, gusto mag-swimming?
Ano? Swimming tayo.
<coughs> Swimming kayo na Ate Alice.
Swimming ka?
Ayaw, no.
Ayaw. Takot.
Hindi ka mahilig ka mag-swimming.
Uh-uh. Pagka ma, ano ah, malalim ang tubig, pwedeng yung iba yung umakyat diyan sa puno, tumatalon pa sa ilog.
Ano pa, may nakita ka na?
Manghuhuli yata si Kuya eh. Si Bossing ko.
Aahon. <laughs>
Buhay.
Baka makatakas ang
<laughs> Baka makatakas eh. <laughs>
Tatalon pa sa tubig.
Nagtalunan.
Nasa ilog.
Ay, akala ko may butas yun.
Ah, kailangan pala siya.
Oo.
Go.
Yeah, bye.
Nakatali na eh, oh.
Nakatali na.
Oh. <laughs> Hawak mo siya, dali. Kuha ka kay daddy mo.
Hawak mo, Ate Alice.
Ate, ate, ikaw.
Hawak.
Ate. Ang cute. Dito na.
Ay, ay, naging oh.
Ayaw. Ah.
Oh, pa.
Hindi hindi na.
Nakatakot. Matataba po. Matataba ba kayo?
Taba dyan, ma.
Oo.
Oh.
Pagpayat po ay pina inaalis ko.
Ito, ito, ito.
Binabalik.
Ang laki ng isang yan, Ate Alice. <laughs> Yan, laki.
Oh, ito.
Yan, ang laki.
<laughs>
Yan, mga kabayan, ang mga alaga ni Bossing. Ang lalaki.
Tapos pag patulis.
Lalaki yung buko, buko, lalaki ay isa.
Yan.
Ito po.
Yan, yung bakla yan.
Oh.
Yan.
Pero pag lumaki yan, babae rin.
<laughs>
Ah! Patingin nga nung sa iyo.
Ano pinagka...
Yun o, na kay daddy.
Ayun lang ah, yung isa.
Ganda do, Ate
Ate.
Isang, isang lalaki.
Alice. Oh, yan, oh.
Oo, yun o.
Ah, ayan.
Pag lalaki pala matulis, mala pag babae malapad.
Oo. Ganun din.
Ano, yun. Alam ko na ngayon.
Ala.
Bakla, alanganin.
Alanganin ang lapad naman na ano pag ano.
Alanganin.
Yung isa.
Pagbakla.
Mm-mm.
Ang laki na ito, oh. Ate Alice, ano, ano gan lulu, ang gagawin luto ni Kuya Randy?
Yun o, malaki.
Ay, gatang sitaw kalabasa.
Gata lang.
Ang laki.
Lagyan mo din.
Para walang sayang.
Anak ko.
Ano, di ba?
Hmm.
Para
Hindi na.
Mm.
Punta mo naman.
masipsip mo lahat yung ano.
Oh, hawakan mo. Dito.
<laughs> Takot ka naman pala eh.
Hindi, oh. Oh.
Yan ang mga alaga ni Ina Bossing at saka ni Ate Nels.
Oh, yan. Oh, di ba?
Talaga man nagagandahan, nagtatabaan.
Oh.
Takot si anak.
<laughs> Kakunti pa ngayon at nakapag-harvest na, ano pa?
Oh, tara at nang maluto na natin.
<laughs>
Hindi ka na.
Pero ano daw eh. Sabi mag
Magtitira kay, kay
Pamilot.
magtitira kay ano, eh hatiin mo na at yung
Melot.
Hindi, tatlo lang daw.
yung matitira yun ang bibilhin po namin.
Mga kabayan, ay di ayan ho at bumili rin ho si Kuya Randy at si Ate Alice nitong alimango. Kami nga po ay bumisita dito kay Ate Nels para po ma-meet nila. Talagang gustong gusto nila makita. At syempre gustong gusto ho nilang bumili ng sariwang alimango din ho kay Bossing. Yan ho ay alaga ni na Ate Nels din sa kanilang uh, farm. At mga kabayan, ay di yan, nakatutuwa naman ho ako na napagbigyan ho natin aring ating mga kaibigan na samahan dito sa Infanta. Mga kabayan, ay paano, ay di hanggang dito na lang po yung aming video. Maraming maraming salamat po kay Bossing at kay Ate Nels na talaga naman ho na napakababait. At uh, pagtanggap ho sa amin ay talagang special na special. Napakasarap po ng niluto para sa amin na na-enjoy ho ng aming pamilya. Paano mga kabayan, ay di hanggang dito na lang po yung video namin. Maraming maraming salamat po kay Bossing at kay Ate Nels na talaga naman ho na-enjoy namin ang pagbisita ho namin din sa Infanta, Quezon. Yan, kahit mahabang biyahe, talagang enjoy na enjoy naman po kami. Lulutuin na natin to. Kaya mga kabayan, lulutuin uli ni Kuya Randy. <laughs> Paano mga kabayan, ay di hanggang dito na lang po. Ingat po lagi, God bless. At maraming maraming salamat po kay Ate Nels at kay Bossing. Ingat po lagi, God bless.